Sa Silong ng Bahay, True Horror Story. Marco, 23 anyos,
Panganay na anak, matapang pero may trauma sa nakaraan.
Lola Inda, 78 anyos,
Misteryosang lola na may kaalaman sa kulam at mga lihim.
Aling Bebang, kapitbahay, usisera, maraming chismis. Siya, nilalang na nakakulong sa silong ng bahay na dating tao. Hindi lahat ng bahay ay tahanan.
May mga bahay na may itinatagong nilalang sa ilalim. At minsan, ang nilalang na iyon ay bahagi ng iyong pamilya.
Part 1. Ang Pag-uwi ni Marco. Pagkatapos ng halos 5 taon sa Maynila,
umuwi si Marco sa probinsya. Inatake raw ng high blood si Lola Inda, kaya kailangan siyang alagaan pansamantala.
Marco! Lola, andito na ako.
Ang lamig ng hangin dito, parang hindi ganito dati.
Tahimik ang bahay, walang sumagot. Pagpasok niya,
may kakaibang amoy, parang nabubulok. Agad niyang napansin ang trangkadong pinto sa sahig, ang silong. Noon pa man, ipinagbawal sa kanya ng lola na lapitan o buksan ito.
Lola Inda, lumabas sa dilim ng kusina. Huwag mong gagalawin ang silong, Marco.
Huwag na huwag mong bubuksan. May mga bagay na mas mabuting nananatili sa dilim.
Part 2. Mga tunog sa gabi. Kinagabihan, nagising si Marco sa tunog ng kaluskos,
galing sa ilalim ng sahig.
Baka daga lang o pusa. Ngunit pagdungaw niya sa siwang ng kahoy, may nakita siyang pulang ilaw na gumalaw.
Parang mga mata.
Part 3. Ang lihim ni Lola. Kinabukasan, dumalaw si Aling Bebang. Aling Bebang, uy Marco, buti umuwi ka. Alam mo ba, matagal nang pinagdududahan ng mga taga-baryo ang lola mo.
Mula nung pumanaw ang lolo mo, may mga batang nawawala. Lagi raw may umiiyak na boses mula sa silong.
Nagduda na si Marco. Pinuntahan niya ang lumang album at may nakita siyang larawan ng batang lalaki. Hawig na hawig niya. Pero nakasulat, Simeon Kambal ni Marco. Marco, gulat,
may kambal ako? Pagharap niya kay Lola, nanginginig ito. Hawak-hawak ang rosaryo.
Lola Inda, si Simeon, hindi siya namatay.
Sinumpa siya ng engkanto, milason ng galit at poot. Kaya ko siyang ikulong, pero hindi ko na kayang pigilan.
Part 4. Ang Silong. Gabi, dumaluyong ang ulan.
Naglaho ang kuryente. Sa katahimikan ng gabi, bumukas mag-isa ang takip ng silong.
Sino yan? Mula sa kadiliman, lumabas ang nilalang. Kalbo, manipis ang balat, pulang-pula ang mata, at mahabang dila na parang ahas. Nakatingin ito kay Marco at ngumiti.
Simeon.
Uya, natatandaan mo pa ba ako?
Marco. Simeon? Simeon, bakit mo ako iniwan sa kadiliman? Ikaw ang dapat narito. Hindi ako. Part 5. Ang Pagtutuos.
Lumaban si Marco, pero hindi sapat ang lakas niya. Sa huling sandali, humawak si Lola Inda sa lumang aklat ng orasyon. Binigkas ang isang dasal, at tumilapon si Simeon pabalik sa silong.
Lola Inda, huling hininga. Pasensya na, Apo. Hindi ko siya kayang patayin. Ikaw lang ang makakabuo ng kulang sa kanyang kaluluwa. Pagkalipas ng isang buwan, iniwan ni Marco ang bahay, pero bago siya tuluyang umalis.
Sa video na kuha mula sa kanyang cellphone na nai-upload sa social media, may makikitang tumataas na kamay mula sa silong at mga matang muling nagliliyab.
Ang mga lihim ng pamilya, hindi kailanman nalilibing. Minsan, sila ay nakakulong lamang, naghihintay ng pagkakataon.